Blessed Saturday po. Dito po tayo ngayon sa Kapehan sa may Chiayi, sa may bundok. Ito nyo, ito yung view. Ayan. Ito po ang kainan nila. Nasa ibabaw po ng bundok itong kainan to. Umaano niyo po. Yan ang bundok nila. Yan ang view nila. Itong mga table na sa tabi ng daan. Pero yung bundok, overlooking. Bundok ng Nantou. Dito po ako sa, hindi ko lang kung anong restaurant to. Makita natin yung harap para makita natin. Ito po yung ano nila. Sure, alam niyo po to. Maraming restaurant dyan, mga dinaanan ko kanina. Ito po ngayon, Pillow Mountain, Yellow Branch Line. Yun ang kanilang kaya nila 8 to 8 to 6. 21 Jewel. Itong table natin. Itong table natin. Table natin 8:38. Dito po ba tayo? Oo. Just the two of us. Just the two of us. Ayan.
Kung gusto nyo ma-relax, ay dito kayo pumunta. Ayan. Ito pala yun. Nakita niyo. Ito pala yun guys. Ayan. Yan ang kanilang ano. Yan ang kanilang website. sws96cafe.com. Ayan. Ah, ganda. Napakaganda ng view dito. Sobrang ganda. Relax na relax ang mga tao ng pagkain.
Diba? Ganda dito guys, diba? Ah. Dami nakakain dito. So, marami ho silang table dito. Oh. Ah. Ah. Ang bundok dito. Ito yung kanilang mga table. Yeah. Ah. Tahimik silang kumakain dito. Ay, guys.